Ayan o, ayan o. Kita mo ba? Ayan o, ayan o, ayan o. Yung video mo, kita mo. Kita, kita. Hmm, kita na. Hmm. Patay! Sungkitin ko sa kabila. Yan. Kulay blue. Palinawin mo. Oh! Ah, dito. Two point. Oh, lalapad niya, no. Barang ang ulo.
Dami na kayo? Dami na yan, tiya.
Ay, rito, wag ganyan. Ah, laki. Kita mo. Okay, bire mo. Ay, hindi na mo ito. Nawala na. Patay ba? Ay, patay oh.
Ayun.
Ayun, patay, ali oh. Ang problema, doon kukunin sa tapat na yon. Boss, kunin mo. Kaya kunin mo yan. Bigyan mo sa kanya. Ayan, oh, kunin mo. Ay, kunin mo muna yung hawak mo, boss. Baka makawala pa.
Diretso pa to yung isa, ba, bango.
Bilisan mo.
Ang laki oh. Ito, diretso. Ito nakalutang oh.
Hindi mo makukuha dyan. Dyan ba? Makukuha ba niya?
Oh, ayan oh. Oh.
Boss, bilisan mo.
Kasi kasi malubog na, nalubog na, lubog.
Ay, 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 malaki, laki, laki. Oh, laki pala. Ayun, ang laki, oh. Okay. Sige, boss. Iangat mo muna. Halika, dali, dali.
Okay pa naman. Dito pa, lumubog pa yung isa dito oh.
Bang, bang. Dari, uli mo. Dali mo. Ay, tapat na. Ay, ay. Ayan, hop. Tapat mo na yan. Bumaba ka. Kaliwa, ay kanan, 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 kanan. Hop. Kaya, adjust. Tapat na paa mo mismo. Kaya, kita mo na. Ayos. Mantap, boss.